Hello guys, uh, magandang umaga. Uh, welcome back uh, kay TitoGuys T V Vlog. Ayan guys, uh, nandito tayo, uh, maglalatag tayo ng mga bakal. Ayan guys ang ating bakal, pati yung guys ang ating mga tubo uh, sa electrical, uh, pati guys sa uh, mga planning. Uh, kasama natin, ayan, uh, naglalagay tayo dyan ng mga bakal uh, dito sa ating slab, uh, sa first floor. Ayan, uh, sinusuot nila guys sa ilalim. Uh, pagkatapos guys, uh, papatong naman sila dyan sa ibabaw. Uh, yan guys ang ating ten millimeter uh, nilalagay dyan. Uh, may sukat yan guys, uh, para pares-pares guys ang sukat natin sa ating paglalagay ng ating bakal dito sa ating slab sa first floor. Tapos guys ang ating biga at pati ang ating slab. Ayan, uh, isasabay natin na pagbuhos. Ayan ang mga kasama natin. Ayan naman guys yung ating mga electrical, yung mga tubo natin guys. Ayan, uh, mga outlet. Ang isasabay guys sa pagbuhos. Uh, nauna tayo guys uh, pag mag-layout at maglatag ng ating mga electrical. Uh, nauna tayo dyan sa ating paglalatag nila. Uh, ayan guys ang mga kasama natin. Uh, dito naman tayo guys sa kabila, uh, naglalatag ng ating mga bakal. Uh, ten millimeter. Ayan ang iba guys, uh, naglalagay ng mga tie wire. Ayan, uh, lahat guys, uh, lalagay natin ng tie wire. Uh, pagkatapos guys, uh, magbabaluktot tayo dyan. Uh, gagawa tayo dyan ng parang bangka para yung ating pagbuhos sa uh, dikit na dikit guys sa ating slab, pati guys sa biga. Ayan, uh, gagawin natin yan. Uh, bawat isang uh, bawat isa guys ng kwarto, uh, lalagay natin guys ng uh, parang bangka. Uh, babaluktutin natin para para guys uh, matibay ang ating pag-slab ng ating first floor. Ayan yung mga kasama natin. Ayan guys ang ating boss. Uh, ayan si boss natin, yung nakaputi. Uh, si boss na Soda ang ating kasama. Dito mga guys sa kabila, ah, ang naglalagay sila ng mga tie wire. Ayan naman ang kasama natin, si Harukhok, ah, naka-green. Ah, sila naman guys ang maglalatag ng ating mga bakal. Ah, ten millimeter. Ayan, ah, bawat isa guys ay may mga sukat dyan ah, sa kanilang paglalagay ng ating ang ating bakal, ah, install. Nag-install tayo dyan sa uh, biga. Ayan guys ang ating biga, pati ang ating slab, ah, tapos na. Pati yung slab natin, ah, naglalagay tayo dyan guys ng mga bakal. Ay yung aking tubo, ah, nasa ilalim. Ang aking one up, at guys ang ating three fourth, pati yung dyan sa box guys, nandyan rin. Yan si Harukhok, ang sila guys ang naglalagay ng mga biga dito guys sa ating slab. Ayan, mga biga, pati slab, uh, kasama na rin. Uh, nakaporma na rin, uh, nakaprepare tayo dyan. At magbubuhos na tayo. Uh, baka bukas guys, uh, magbubuhos tayo. Ito naman guys ang ating sikagawad. Ayan, uh, mag-aabang guys ng atin para sa C R, pati para guys sa tubo ng ating tubig. Ayan guys, ang ating sikagawad natin. Uh, siya naman guys ang magpe-prepare ng abang. Yan guys sa papuntang C R guys. Ayan, uh, yung